Hilaw pa yan, oh. Mangga.
Yeah. Yeah.
Oh. Ayun yung bari viral.
Pogi mo ya.
Ah?
Ang pogi mo.
Oh, ito piso. Nabaklaan ka sa akin eh, oh.
Hindi, huwag na.
Oh. Oh. Oh, bigyan ko kayo. Oh, ito na. Sige na, oh. Huwag kayo manguli ano. Mangga, oh. Oh, lima sa'yo.
Yeah. Seven sa akin.
Tres.
Uy, seven nga.
Ay, seven, oh. No, seven pa, oh.
Uy, tag sais tayo.
Oh, tag size kayo, ha. Saan kayo punta? Saan kayo punta? Okay, bigyan natin tong bata. Ayun, oh. Umuwi, umalis na. Nanguha ng mangga. Maliliit pa mangga namin dito. Hindi pa pwedeng pitasin. Kaya pinagbawal ko sila eh. Susungkitin nila to eh. Binigyan ko na lang ng barya. May barya ako sa bulsa eh. Guys. Ayun na, wala na rin. Okay guys. Na. Next time ulit guys, mga bata. O, tulungan natin, bigyan natin ng kahit konting pambiling pagkain. Guys, thank you. See you. See you again. Follow nyo po ako sa YouTube, sa, sa Facebook. Subscribe na rin po. Thank you po, mga kapalad, guys.